Role. Talagang sa'yo nakatatak yon at ikaw lang stand out sa ganong role. Ngayon marami nang gumagawa ng mga gay roles. Sa present generation po ng mga comedy ano ngayon, actors, sino po yung napanood mo na bumilib ka at sabi mong pwedeng sumunod sa yapak mo?
Janice, kasi napag-usapan na namin yan lagi. Tsaka kahit ni Vilma, puro si Vilma naalala ko nga pala. Siya yung kausap ko tungkol dyan. Siya mismo kasi parang, ano ba sa tingin mo? Parang hindi ko kasi masabi kasi iba-iba yung mga tinahak namin eh. Kumbaga, katulad ng sinagot ko kanina sa vlogger na kung lahat naman kayo nakasama ko ng 80s, hindi ba? So nakita nyo naman na ang pelikula ng Regal noon, every 3 months nagpapalabas ako ng pelikula after 4, di ba? Tapos ganda, di ba? Box office naman siya. Eh ngayon parang nangyayari, di ba, yearly na ang pagpapalabas o paggawa ng pelikula. Yung paggawa. So, hindi ko masabi kung sino talaga yung tumatahak ng ganon dahil iba-iba ang style, iba-iba ang brand, iba-iba ang brand of comedy. So, nahihirapan ako. Kaya lagi ko sinasagot, hindi naman sa pagiging safe. Sabi ko, maraming magagaling na comedy actors o maraming gustong maging komedyante. Pero nahihirapan ako, to be honest, nahihirapan ako isipin na sino ba talaga yung susunod na pareho kami ng steps o yung journey na tinahak sa show business. Parang iba eh. Oo, lahat kami nagpapatawa, pero iba-iba yung mga pinagdaanan namin eh. Katulad ni Vice, di ba, magaling siya. It's his time. Talagang siya naman yung sa comedy ngayon. Pero iba yung journey na dinaanan niya. Nag-start kung saan nag-start siya sa stand-up comedy. Tutuwa nga ako kasi naging ang tawag doon sa MTV, nakasama ko na rin siya. Naging, yung nagpapatawa sa audience pag break time. Doon ko siya nakilala, kasama na kami sa concert. Nag-front act siya kay Juday, kasama ako sa concert. Iba yung tinahak niya eh. So iba rin ako. Kaya hindi ko masabi kung ano talaga yung susunod. Marami, maraming pwedeng sumunod sa akin o maraming mas magaling pa sa akin. Hindi naman pwedeng ako lang ang magaling dito. Pwedeng ano pa. Kaya lang, hindi ko alam kung sino pa. Kasi marami namang mga potential na aktor na maaaring sabihin natin hindi lang nabibigyan ng oportunidad na maging komedyante. Marami magagaling nakikita ko. Pero hindi sila nagagamit eh.